Grabe ito, guys. This is the terrifying moment a 50-meter deep sinkhole opened up in Bangkok on Wednesday morning. The collapse on September 24th occurred near the construction site of a new MRT station, right in front of a hospital. Buti na lang walang nasaktan sa insidente, pero nagdulot ito ng matinding takot sa mga residente at motorista sa lugar. Ayon sa mga otoridad, bigla na lang bumigay ang lupa kasabay ng malakas na pag-ulan, dahilan para lumaki at lumalim ang sinkhole. Agad na isinara ang kalsada at nagpatupad ng rerouting para sa kaligtasan ng publiko. Kasalukuyan namang iniimbestigahan ng mga engineer kung may kinalaman ang konstruksyon ng MRT station sa pagbagsak ng lupa. Ang mga doktor at pasyente sa katabing ospital ay napilitang lumikas pansamantala habang nagpapatuloy ang pagsasaayos at pagtambak sa malalim na hukay.
โอ้ หนักว่ะ อือหือ
เบา
ถอยมาถอยมา